Alam ni V P Sara kung kailan dapat mamulitika, kung kailan dapat magtrabaho.
Ito ang nakikitang dahilan ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque kung bakit hanggang ngayon si Vice President Sara Duterte pa rin ang most trusted government official sa bansa base sa mga survey. Sa pahayag survey ng Publicus Asia Incorporated, nakakuha si V P Sara ng fifty-three percent approval at forty-six percent trust rating sa unang quarter ng twenty twenty-four. Pagdating sa Pulse Asia survey, mayroon namang sixty-seven percent performance rating si Vice President Inday at seventy-one percent trust rating naman. Ang nanatiling mataas na tiwala at kumpiyansa ng taong bayan kay V P Sara ay sa kabila ng kaliwa't kanang propaganda na ibinabato sa kanya. Kabilang na ang issue ng confidential funds at International Criminal Court o I C C at iba pa. Sabi nga ni Roque, malaking bagay raw na sa kabila ng mga ingay na ito ay nananatiling tahimik si V P Sara.
Kung siya ay interesado lang sa politika, anong dapat ginawa niya? Eh, dapat ginawa na niya na tinutulan niya ng tinutulan ng mga tingin niyang maling pulisiya ng presidente. Nagsasalita si V P Sara dun sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa lahat ng Pilipino, gaya ng peace and order, yung kanyang pagtutol sa pakipag-usap sa mga teroristang N P A. Pero pagdating sa larangan, for instance, ng, uh, uh, foreign policy, alam ko na ibang paniniwala niya kay Presidente Marcos, pero nananahimik siya. Pinupulaan siya. Bakit daw siya nananahimik sa West Philippine Sea? Eh bakit siya magsasalita? Unang-una, foreign policy, yan po ay katungkulan ng presidente.
Isa rin sa nakikitang karakter ni Roque kay V P Sara ay ang hindi nito pagiging sunod-sunuran, bagay na posibleng nagustuhan din aniya ng publiko sa kanya. Samantala, naniniwala si Roque na ang maagang pamumulitika ni House Speaker Martin Romualdez ang dahilan kung bakit patuloy ang pagbulusok ng approval at trust ratings nito na ngayon nga'y mas mababa pa kay Supreme Court Chief Justice na hindi naman gaanong kilala ng maraming Pilipino. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.